Mukhang may pag-asa na dito sa basura na ito dati ah. Ang niya, oh. Kaya parang nagkaroon ako ng pag-asa eh. Malinis na siya, makintab na. Dati talagang parang wala akong maasahan eh. Ngayon, no? Talagang huwag ka lang sumuko kapag mayroon kang ginagawa. Mabagal, tama yung sabi nila, mabagal ang improvement. Pero pag pinagtsatsagaan mo, pinagtitiisan mo, yung tiyaga. Ito ang stress reliever ko eh. Yung makita yung pinagpapaguran mo. Oh, pangis na. Oh, malaki pa. Marami pang lilinisin. Bulok talaga yun. Marami pang lilinisin. Ito yung pedal brake nyo. Ulan, ulanan na nga eh. Yan yung pedal brake niya. Hindi pa nalilinis. Bulok pa rin. Tiyaga ka lang. Ito wala nang pag-asa ito. Wala ka nang aasahan dyan. Ito. Wala ka na rin aasahan dito sa mga Wala na. Talagang bulok. Yung mga tapaludo niya, papalitan na yan. May mga pangsamantagalan ako rito eh. Ito. Mga pinagpalitan ko rin ng mga yan oh. Ito talagang pinagpapaguran at pinapangarap itong mga motor na to. Kahit noon pa man. Hindi ka basta-basta magkakaroon yan. Lalo na ngayon, hindi ka basta-basta magkakaroon ng mga ganito. Mas mahirap hanapin ngayon ito. Kaya kung sa bago, ah, dito na ako. Ito ang kauna-unahan kong nabuo. Napalaki patuloy. H D three lang yan. Pero naging Brutus oh. Yun yung pangalawa.
Bubo. Ano meron doon? Search mo baga, Mayor Gaga. Mayor.
Kung luluobin ng Panginoon, ito ang pangatlo. Doon ko ilalagay sa Haojue. Tatanggalin ko yung Haojue na yan.
Ito ba yun?
Diyan ko siya ipapalit. Okay.